Ang misyon ng pagpapalaya o deliverance ang humaharap sa pinakamatinding pagsalungat dahil dito aktwal na winawasak ang mga gawa ng dyablo. Hindi gaanong nababahala ang dyablo sa mga simbahan na hindi tinatanggap ang anointing o kapangyarihan ng Diyos at pagpapalaya. Alam ng dyablo na kung maiiwas niya ang mga tao sa pagtanggap ng ministeryo ng pagpapalaya, mananatili silang nasa pagkaalipin at paghihirap at mananatili silang nanlalamig sa pananampalataya. Alam din niyang mahahadlangan silang magamit ng makapangyarihan ng Diyos. Kaya naman ginagawa ng dyablo ang lahat para pigilan ang ministeryo ng pagpapalaya, ang mga ministeryong nagpapalaya sa mga tao sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Mas madali ang mangaral ng magagandang sermon na walang kapangyarihan, pero hindi madali ang sumabak sa misyon ng pagpapalaya dahil ito ang may pinakamatinding oposisyon. Ito ang malaking misyong ipinagkatiwala sa atin ng Diyos na lubos na kinaiinisan ng dyablo. At ang pinakamatinding pagsalungat ay makikita sa pamamagitan pagiging matatag kahit may pag-uusig at ang patuloy na pagsunod sa Diyos sa kabila nito. Ito ang dahilan kung bakit mahirap ang misyon ng pagpapalaya dahil may malaking kapalit na kailangang pagdaanan. Pero alam mo ba, maaaring subukan ng dyablo na labanan tayo. Maaaring magpakawala siya ng matinding pag-uusig, pero wala tayong dapat ikatakot. Lagi tayong may tagumpay kay Kristo, kaya't buong tapang tayong magmamartsa pasulong at isasagawa ang misyong ito dahil ito ang iniutos sa atin ng Diyos at kailangan nating sumunod sa Kanya. Siya ang lalaban para sa atin, siya ang magtatagumpay para sa atin. Ang tungkulin natin ay maging matatag, magpatuloy at gawin ang gawain ng Diyos. Sa ganitong paraan tayo nagiging makapangyarihang instrumento ng Diyos. Napapalaya, naliligtas, at napapagaling ang mga tao at naipagpapatuloy ang gawain ng Diyos.